Isang mapagpala at mapagpalayang umaga sa inyong lahat, klase. Kami nga pala ang pangkat tatlo at ang aming tatalakayin ay Ang Alaga. Ang Alaga, maikling kwento mula sa East Africa ni Barbara Kimenye, isinalin sa Filipino ni Magdalena O. Jocson.
Ang tema ng Ang Alaga ay pag-aaruga at pagmamahal. Binibigyang diin sa kwento ang koneksyon ng mga tao sa mga hayop da, na minsan na ring itinuturing bilang miyembro ng pamilya.
At ngayon, dumako naman tayo sa mga tauhan ng kwento. Ang panguna ay si Kibuka. Siya ang nag-alaga ng biik na binigay ng kanyang apo. Ang pangalawa naman ay ang apo ni Kibuka. Siya ang nagbigay ng biik kay Kibuka upang alagaan. At ang pangatlo ay si Nathaniel Kiggundu. Siya ang nagmamaneho ng motorsiklong nakabangga kay Kibuka at sa kanyang alaga. At ang pangapat ay si Musisi. Siya ang nakakwentuhan ni Kibuka pagkatapos ipakatay ang kanyang alagang baboy dahil sa aksidente. At ang panghuli, mga kapitbahay. Sila ang tumulong kay Kibuka nung nahirapan o nawawala na ng gana mag-alagaan ang kanyang alagang baboy.
Ngayon, halina't pakinggan ang buod ng kwento na Ang Alaga.
Nagretiro na sa trabaho si Kibuka, ngunit hindi buo ang kanyang loob sa pagkawala ng kabuhayan. Gayunpaman, tuloy pa rin ang buhay para sa kanya. Nagdala ang apo niya ng isang alagaing baboy para sa kanyang libangan. Ayaw din ni Kibuka na mag-alaga ng baboy, ngunit wala na rin siyang nagawa. Inalagaan niya ito hanggang sa ito ay tuluyan ng lumaki. Tumakaw ito at naging pabigat na ito kay Kibuka. Nang umabot sa puntong wala nang mapakain dito si Kibuka, tumulong na ang kanyang mga kapitbahay. Naisipan ni Kibuka na pumunta sa sagradong puno isang araw. Ngunit isang aksidente ang kanyang kinasangkutan.
Nabundol si Kibuka at ang baboy ng motorsiklo. Walang gaanong sugat si Kibuka, ngunit ang kanyang alagang baboy ay malubha ang tama. Dumating ang mga pulis at sinabihang si Kibuka na kailangan niya munang gamutin ang ilang galos. Binawian na ng buhay ang kanyang alagang baboy. Ayaw mang kainan ni Kibuka ang alaga dahil pagtataksil iyon sa kanyang alaga. Inayawan man nung una ay napamahal na rin. Ngunit naisip niyang ipakatay na lamang at ipakain sa mga kapitbahay na nagmagandang loob noon na pakainin na ang baboy. Dumating si Musisi sa kanilang bahay at nagkwentuhan sila ng kanyang kaibigan. Nasar- nasarapan na rin si Kibuka sa karne na dating alaga kahit pa ayaw niya itong kainin noong una.
At ngayon ay dumako naman tayo sa tagpuan. Ang unang tagpuan ay ang Gogombola Headquarters. Ito ang lugar kung saan nagtrabaho at nagretiro si Kibuka. Pangalawa ay ang dampa. Ito ang nagsilbing tahanan ni Kibuka at ng kanyang alagang baboy. Ikatlo ay ang ilog. Ito ang lugar kung saan pinaliliguan ni Kibuka ang kanyang alagang baboy. At ang panghuli naman, ito ay ang kalsada o daan. Ito ang lugar kung saan naganap ang aksidente na naging sanhi ng pagkamatay ng alagang baboy ni Kibuka.
Ang tunggalian sa kwentong Ang Alaga ay tao laban sa sarili dahil iniisip ni Kibuka na hindi na lamang niya kakainin ang kanyang namatay na hayop sapagkat iniisip niya na ibibigay na lamang niya ang mga bahagi ng kanyang namatay na hayop sa kanyang mga kapitbahay. Ngunit sa huli ay kinain niya ito at nakaramdam siya ng lungkot dahil mahal na mahal niya ang kanyang baboy.
Ngayon, alamin naman natin ang mga talasalitaan sa kwento. Una, gugugulin. Ang pagkakahulugan ng gugugulin ay uubusin o ilalaan. Pangalawa, naninimot. Naninimot, hindi nagtira ng pagkain, inubos lahat sa pinakamaliit. Pangatlo, nagtatampisaw, naglalaro sa tubig. Pang-apat, mamamayani, umiiral sa puso at isipan. Panglima, tumilapon, biglang paglipad o paghagis ng isang bagay o tao mula sa orihinal nitong posisyon dahil sa malakas na puwersa. Pang-anim, paghahalukay, naghahalungkat o naghahanap.
Dumako naman tayo sa aral. Ang aral na makukuha sa maikling kwentong Ang Alaga ay ang pagpapahalaga sa bawat pagkakataon ng ating buhay. Gayon din sa mga bagay na mayroon tayo sapagkat ang buhay ay maikli lamang at limitado.
Maraming salamat sa pakikinig. Muli kami ang Pangkat Tatlo. Naway may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw.